Aviation versus Seafoods Paradise dito sa Emeeville Fiesta Cup Class C Open League. Uy, nagkabanggaan si Mr. Canoy at saka si Mr. Number 55. Di ko alam yung apelido niya pero okay lang daw siya. <laughs> Mr. Ibanez, saan ka daw pupunta? Sabi ni Mr. Esteban. Pero dito sa kabilang dulo, agawan ng pwesto si Mr. Ibanez at saka si Mr. Di Makuta at nadamay pa si Mr. Esteban doon. Parang smackdown lang. <laughs> Mr. Collado tumira ng tres. No good, kaya agawan ng rebound. Na rebound ni Mr. Ibanez. Uy! Parang napasobra yata sa palo. Siya, siya, siya. Tama na tayo sa mga pisikalan. Pupunta na tayo sa mga highlights nila. Mr. Adsuara may hawak ng bola. And a steal by Mr. Bonares. Bonares, binitbit yung bola papuntang ring. At ipinasa kay Mr. Collado. What a stretching move. Yes, 2 points. Pasok. Isa din to si Mr. Collado sa mga star player ng ABS. Siya lang naman yung point guard nila. At saka pinasa kay Mr. Ibanez. What a pass and a 2 points for Mr. Ibanez. At Mr. Ibanez may panuluk pass pa kay Mr. Bonares and a 3 points. Yes! Ganda ng pasa ni Idol. At hindi rin papatalo ang Seafoods Paradise dyan. Ang ganda rin ng pasahan nila, Mr. Canoy. What a shot! At hindi pa dyan patatapos, Mr. Adsuara. Pass to Mr. Canoy. What an impossible shot by Mr. Canoy. Mr. Adsuara pa rin. Ipinasa kay Mr. Baldonado at itinira sa 3-point line. Yes, pasok na naman. Balik naman tayo kay Mr. Collado. Ang ganda talaga ng connection nila ni Mr. Ibanez. At may kasama pang foul and one. Pero may sagot si Mr. Canoy dyan. What a big rebound and one pa rin. Yes! Palitan lang ng score sa ilalim. Dito naman tayo kay Mr. De La Peña. May hawak ng bola. Ipinasa kay Mr. Collado. At sabi niya, ititira ko to. At yun na nga, pasok! Pero sabi naman ni Mr. Galupe, hindi ako papayag doon. Titira din ako. Yes! Pasok na naman. At may pahabol pa si Mr. Galope. Pass to Mr. Olaybar. And a pass break. Yes, napa-time out si coach ng ABS. At nang dahil doon, kailangan ng kumana ni Mr. Ibanez. Bara-bara na. Yes, 2 points. Ang lakas talaga ng katawan ng batang to. At eto pa, siya pang may dala ng bola at ipinasa kay jersey number 55. And what a shot. And one pa. Pero Mr. Esteban, hindi rin papipigil. Kumana din. And one pa rin. At parang naisahan sila doon ni Mr. Esteban. <laughs> At eto pa, hindi pa pipigil, Mr. Olaybar. Yes, 2 points. Ang taas ng talon. Pero sa bandang huli, Mr. Bonares, tinuldukan ng lahat. Yes, and one pa din. Sabi niya, amin tong panalong to. <laughs> Pero bago natin panoorin yung full game highlights nila, gusto ko munang i-shout out si Mr. Bohone, yung komisyoner ng paligang ito. Shout out, idol, at saka maraming salamat. Gusto ko rin pasalamatan ang sponsor ng aking sticker, ang J Project Alakdan, official distributor, Alakdan CN Ko Shamo, breeder ng mga Shamo na manok, at ang CN's Native Lechon. Baka naman! <laughs>
Number 47. Ibanez for two. Down to shoot. Intercept. Mr. Bonares. Tira. Bonares to Julianos for two. 15 down to shoot. Canoy, long three. May sagot. Yes, sir. 3 points. Julianos. Julianos to Mr. Ibanez. For two. Ibanez ang madali. To Bonares. Long three. Yes, sir. 3 points. Mr. 14, Ulaybar. Mr. Sumakuta. For two. Julianos. Five. Correct. For two. Bell. Connect. 2 points, Ulaybar. 15 down to shoot. Connect. Julianos, Julianos, long pass to Bonares. For two. 15 shot clock. Azuara, long three. Yes, sir. Azuara for three. Sir. For three. Azuara. Azuara to nice pass, Canoy for two. Mediano to number 77 for three. Mr. Canoy, umatake. Nice shoot. 2 points, Canoy. 5 seconds. 35 seconds. 20 seconds for three. Shot.
To Mr. Collado, slow pass, drop pass to Mr. Fernandez. For two. To Mr. Esteban, Esteban to Mr. Canoy. Bawi for two. Collados to Ibanez. Galupe to Esteban, long three, yes sir. Esteban for three. 26-29. Shot clock 10. Ibanez, the big man, basket count. Maayong gabii kay Boss Ingo. Ha? Collados, Collados to Mr. Yangurin. May power for three. Mr. Esteban. Big rebound, Canoy. Pero may kasamang foul. 10. Collados for three. Ha? South side. For three, Galupe. Intercept. Connect for two. Montoy for three. Galupe for three. Walay foul. Ibanez. Bumangga. Pero may kasamang foul and one play. 15 shot clock. Basket count number 23. Lunes. Ugma, way dula.
Umatake. Connect, Esteban for two. 14 down to shoot. To number 10, to Culiados. Culiados for three. Score. First foul. Second team foul. Connect, 2 points, Ibanez.
15 shot clock.
Esteban to Ulaybar. Gibomba. Ulaybar for two. Okay, warning for picking a foul, Mr. Culiados. Connect, 2 points. Connect, 2 points, Mr. De La Peña. De La Peña. Umarangkada si De La Peña, pero wala. Ayun kay Galupe. Nakawala for two. To Mr. Culiados. To Mr. Tison. For three. Galupe for three. Ulaybar for two. Bonares. Bonares. Foul and one play. Lima ang kalamangan. Okay, bati na sila. Part of the game lang po. Sige, okay na.